Sa ibang pangyayari, formal nang kinasuhan ang tatlong magkakaibigan dahil sa kanilang mga bomb jokes nang magsagawa ng misa si Pope Francis sa Luneta noong Linggo. Nagbiro ang tatlo na may bitbit silang mga bomba at baril. Narito ang report ni Karen Garucha.
Formal nang kinasuhan ng reklamo ang tatlong tao na gumawa ng bomb joke sa nangyaring Papal Mass ng leader ng simbahang Katoliko na si Pope Francis sa Luneta noong Linggo. Inaresto at ikinulong sa Manila Police District sina Ellyn Ventura na taga Zamboanga City, Erlinda Sison na isang medical secretary at Albert Corpuz na pawang mula sa Pangasinan na napagkaalamang magkakaibigan matapos magbiro tungkol sa pagbibitbit ng bomba at ng mga baril. Sumailalim ang tatlo sa inquest proceedings matapos magdulot ng alarma sa publiko noong Linggo. Ayon sa Manila Police District, lumabag ang mga ito sa Presidential Decree 1727 o pagpapakalat ng mali at malisyosong banta sa kaligtasan ng publiko. Maaari silang makulong ng hanggang 5 taon at magmulta ng 40,000 piso. Samantala, sinampahan na rin ng kasong kriminal ang dinakip na photographer na nagpalipad ng unmanned aerial vehicle o camera-mounted drone sa Roxas Boulevard sa Maynila. Lumabag kasi ang kinilalang photographer Snaps Created Incorporated na si Michael C. Yu sa no-fly zone policy noong Sabado ng umaga. Ayon kay Yu, kinukuhanan niya ang libo-libong Katoliko na naghihintay sa Apostolic Nunciature habang nasa Tacloban si Pope Francis. Ako ang inyong kaibigan, Karen Garucha para sa News Light.